Musang. Ah, ito pala tinatawag na musang.
Pero alamid yan, sir.
Alamid.
Alamid.
Okay guys. Uh, <clears throat> wala na akong magagawa kundi gamitin ito. Buksan natin kasi walang ibang makakatulong sa atin ngayon. Papakialaman na natin to dahil kailangan talaga. Okay guys. Kailangan ko to ngayon buksan kasi nagmamadali ako. Hindi ko alam kung magkano yung ngayon, let's count. <clears throat> five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, one, two, three, four, five, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Okay, meron tayong one thousand seven hundred ten total of cash. Ano kaya? Meron pa dito pero ito lang, okay na to. Kailangan na natin to. So, so yun guys. Ito na yung pera na meron tayo. So, tara, let's go. Explain ko sa inyo kung bakit. Okay. Ito na yung mga pinamili ko. Yes! Tatay na ako, Nay. Tatay na ako.
Ay, didi.
Yan.
Ang daming didi.
Bumili tayo ng gatas. Paano ba magtimpla nito, Nay?
Tinataka lang din yan, sir.
Mga ilan yung takal?
Oh. Eh di mga ano, sir, mga... Iyan yun. Maliit lang kasi yan eh.
Maliit lang, no?
Maliit ay takalan mo kasi.
Sige, sige.
Pwede na po siguro sa...
Tansyahin na lang natin. Okay.
Pwede na po siguro sa...
Okay. Assemble natin yung Lagayan ng gatas. Pagpasensya nyo na guys yung daliri ko pangit. May diferensya. Okay, so assemble na natin. Mabili, mabilisan lang to. Okay. Patulong na ako. Hmm, okay naman na siguro yan, no? Okay, Nay.
Yung tubig. Tubig, tubig.
Siguro, lagyan natin ng lights.
Konti lang sir, mainit masyado.
Kaunting mainit na, eh, no?
Mm-mm. Ano sabi niya mo, huwag ilagay niya agad na ano, hindi niyo nalilusaw yung gatas.
Ah, hindi pa, hindi pa. Gatas muna pala.
Opo.
Sorry, Nay, sorry.
Para malusaw yung gatas sa mga.
Natataranta ako, Nay, natataranta. Okay. Yan na. Pasensya na guys kung hindi ako ganun kagaling. Kasi sobrang nagmamadali lang ako. At sana ma-appreciate ninyo kung bakit hindi ko na hinugasan, nagmamadali ako. Pwede na siguro yun kasi malinis naman siguro to. Haluan natin ng tubig na malamig. Ay, finally! We're done. Okay guys.
Ito po yung dahilan kung bakit ako nagmamadali. <clears throat> Okay, gagawa lang po muna ako ng magandang setup. Okay, pause muna natin. Whew, sobrang init guys. Uh, nag-prepare na ako ng mga gamit and then eto na, papakita ko na sa inyo kung bakit ako nagmamadali, no? So sana po, uh, di ko alam kung magugustuhan nyo tong gagawin ko, pero sana maintindihan nyo ako sa bagay na to, no? Ito po yung dahilan kung bakit ako nagmamadali. <clears throat> Guys, sana maintindihan nyo ako kahit hindi ko na alam yung ginagawa ko. Kanina, habang ako ay nasa oras ng trabaho, meron kaming mga nakitang tao na hindi namin kilala eh. Guys, di namin kilala. Hindi ko sila kilala. Uh, naglalakad sila habang nandun ako sa isa kong area, location ng area sa aking trabaho. May mga tao doon na nag, nag, naglalakad. Dalawa sila. Hindi ko sila kilala. Hindi, nagtataka ako bakit, bakit pinagkakaguluhan sila ng mga tambay doon. Ngayon, yun pala, kaya pala sila pinagkakaguluhan guys. Dahil, dahil dito. Dahil po dito. Ito yung dahilan. Okay. Okay, alam niyo po ba yan? Ito yung reason kung bakit ako nagmamadali. So, isa po itong uri ng musang, no? Na dito lang sa atin makikita. Alam nyo guys, for the very first time, no? Ngayon lang ako nakahawak, ngayon lang ako nakakita, at hindi ko alam na meron pa palang ganitong klaseng nilalang na makikita dito sa atin sa Pilipinas. Oo, alam ko meron. Pero dito sa lugar namin, hindi ko ine-expect talaga guys na merong makikitang ganito. At ito yung mga pinagkakaguluhan nila, no? So kung bakit ako nagmamadali, yun, nabuksan ko yung alkansya ko. Ah, uh, yung dalawa kasing lalaki na yun, aksidente daw nila tong nakuha. Hindi naman ito yung pakay nila. Uh, yung yung lalaki, yung mga yung dalawang lalaki na yun, yung mga lalaki na yun guys, nagbebenta sila ng mga illegal na hayop, no? May nakita pa ako kanina. Ano, uh, nakakita ako ng lawin na bitbit nila. Kaya lang guys, hindi ko afford. Hindi ko kaya. Mahal yung price na ina-, ina-, inaalok nila sa akin kasi yun, may mga order daw yun. And then eto, aksidente lang nila tong nakuha. Dalawa to. Yung nanay, ginagawa pala ng iba rito guys, kina-, kinakain nila. Hmm. Okay, kinakain nila. Nakakalungkot. Kasi hindi naman sila nakadesign para kainin ng tao, no? Then, gusto kong itry na i-feed to kasi hindi ko alam guys kung ito ba ay nakakain na o hindi pa. Nalulungkot ako, no? Ah, kaya, yun, napilitan ako. Ito lang yung nakita kong kaya, medyo may kamahalan din to. Itong inoffer nila sa akin. Kaya lang ito lang yung kaya ng budget ko, kaya kinuha ko. Kaya ko to guys kinuha kasi gusto ko tong mabalik, no? Kung saan man sila nakatira. Kaya lang, sa estado nila ngayon, sa estado nito, hindi pa natin sila pwedeng ibalik sa wild. Gusto ko tong i-turn over sa ano, sa, sa, sa zoo o kung saan man to pwede nating maibalik. Kasi isipin ninyo guys, tignan nyo yung itsura na yan, no? Tignan ninyo kung gaano kaswerte tayo na may mga ganito pang nilalang sa Pilipinas. Tapos hahayaan lang nating maubos. Hayaan lang nating mawala, no? So imagine niyo yan guys, no? Nakakalungkot, sobrang nakakalungkot. Hindi naman sa nagmamalinis ako. Honestly, kumakain ako ng daga, ng palaka, ng, nakitikim na rin ako ng sawa nung araw. Pero di ako nang huli ng sawa, no? Nakatikim ako nun sa mga baryo-baryo, ganun. Uh, mga nakakahuli aksidente, ginagawang pulutan. Pero hindi ako nang huli nun para yun yung gawin kong pakain. Ngayon, hindi ko naman din masisi yung dalawang hunter na nakita ko kung bakit nila ginagawa yun. Kasi guys, makikita nyo talaga kung gaano kahirap yung buhay, no? Dito sa kanila, dito sa lugar na to, isa to sa mga pangunahing ano, pangunahing source ng pagkain nila, no? Kung di man nila to binibenta, ah, niluluto nila. Ngayon, kaysa magluto ka, bumili ka ng karne, isda, o kung ano man yung pwede mong kainin. Kaya lang hindi ko sila guys masisisi. Yun guys, kasi kung sasabihin ko sa kanila na ano, na bakit hindi na lang karne yung kainin ninyo, bakit hindi na lang kayo bumili sa palengke or isda o kung ano man. Hindi ko sila masisisi kasi unang-una wala naman silang pambili, walang matinong trabaho, uh, walang magandang hanap buhay. So isipin nyo yun guys, yun yung pinagdadaanan nila. And then yun yung reason kung bakit yung mga ganitong klaseng hayop uh, nagiging nalalagay sila sa panganib. Tingnan nyo guys, oh. Okay. Nalalagay sila sa panganib. So, nakakalungkot isipin na dahil sa kahirapan, yung mga ganitong klaseng nilalang na hindi naman dapat uh, Na-involve sa mga ganitong bagay, malaya silang nakaka nakaka ikot sa kagubatan, nakaka may enjoy nila yung buhay, yung nature, yung pagkain doon. Hindi, hindi nila na-experience yun dahil yun nga, sa hirap din ng buhay, apektado. So napakahirap balansehin na napakahirap balansehin na sabihin na sa mga taong yun na kanina na na-encounter ko na gano'n na dapat po huwag niyong huliin. Hindi, hindi ko sila pwedeng, hindi ko sila pwedeng diktahan. Hindi ko sila pwedeng tulungan kasi ako din <laughs> wala din akong uh, bagay. Wala din akong bagay na pwedeng ibigay sa kanila. No, hindi ko naman sila matutulungan, hindi ko naman sila kayang bigyan ng trabaho, hindi ko sila kayang bigyan ng tirahan, hindi ko sila kayang bigyan ng makakain. So, yun na lang yung naisip ko. Kunin ko to, bilhin ko to, magkaroon sila ng pagkain, and then isave ko to kasi hindi ko alam kung ano yung magiging kahihinatnan nito sa kanila. And then, syempre, yun, sana may turnover natin to sa ano, sa wild, sa wild ulit, kung kaya pa. Pero pinaka major problem sa mga ganito guys, pag lumaki kasi to sa tao, hindi na nila kayang manirahan doon sa mga talagang natural habitat nila, no? So yun yung pinakamalaking problema. Pero siguro may mas makakatulong sa atin, yung mga veterano, yung mga talagang dapat mag-keep nito, doon natin to ibabalik. So yun, ang masasabi ko na lang guys dito sa ginawa kong video na to, siguro hindi ko man, hindi man ako, hindi man tayo makatulong kagaya ng sa ginagawa nila, pero sana is, maging ano to, isang magandang halimbawa na na wag na lang natin kunin, wag natin pakialaman tong mga nilalang na to. Marami tayong alternative way na pwedeng gawin para mabuhay, maraming alternat-, alternative way para makakain tayo. Siguro kung nasa ganitong lugar ka man, probinsya, bundok, pwede magtanim na lang tayo ng gulay o kung ano yung mga kain na pwede nating itanim, no? Pero yung mga ganitong klaseng nilalang, sana yun, wag natin silang pakialaman, ha? Kasi unang-una, yung iba, ibang lugar, di naman naabot ng internet, no? Social media, wala silang knowledge sa mga ganitong bagay. Hindi nila alam na endangered species na tong ganitong klaseng hayop. Uh, kung, mapa, kung alam nyo lang kanina. And then, papakita ko sa inyo yung video ko kung ano yung eksena habang tinitignan to ng mga tao doon. Pero di ko na rin pinakita yung mukha nila. Siyempre, para sa security din, security din nila. Hindi ko naman to ginawa tong video na to para isuplong sila o kung ano pa man yung mangyari. Pero yun guys, sana matigil na yung ganitong mga bagay kasi sobrang nakakaawa, sobrang nakakalungkot. Pero yun, sana guys, maging okay pa sila. Ano? Kita niyo yan? Diba?
Musang. Ah, ito pala yung tinatawag na musang.
Pero alamid yan, sir.
Alamid.
Alamid. Forever young. Pusang gubat yan.
Hindi, hindi na, hindi nakakano yan. Yung ano lang, yung lawin.
Yung lawin kasi ano, endangered yun eh.
Ang, ang kinakain lang kasi niyan, ano talaga, manok.
Kaya binenta ko sa akin eh.
Endangered nga yung mga namatay.
Tuturo na naman sa mga pangit. Alam ko endangered na yung ganito.
Kaya bin Kaya binenta ko yung akin eh.
Kaya nga pinararami eh.
Endangered.
<laughs> Iilan na lang kaya yung gwapo sa mundo kaya kailangan paramihin to. Endangered na nga eh.
Parang hindi endangered.
Parang aso eh.
Ah. Ang bait nung ano, pag sana.
Alamid. Ito palang alamid. Ito pala yung musang.
Cellphone ba yan?
Gata siguro dapat magagata.
Ah.
Pag natuto na naman sa gatas yan, kusa nang didila sa ano yan, dra, sa anong gano'n, lagayan.
Hmm. Ang dami niya guys. Okay. So nahirapan akong magpa <clears throat> magpagatas sa kanila dahil ang gamit ko nun ay ito, yung ganito. Sobrang laki kasi ng tsupon. So tingnan nyo guys. Hmm. So imagine niyo yung laki, hindi nila kaya. <clears throat> So nag-isip ako ng ibang paraan. <clears throat> Yan, nag-isip tayo ng ibang paraan para pagatas natin siya. Hmm. Hmm.
Ito na po yung mga mga civet cat o musang na nakita natin, na-rescue natin sa mga illegal hunters. Yan. Yan po yung buhay nila ngayon pagkatapos nilang mag-take ng gatas. Okay. Hi, cutie. Cutie, cutie, cutie. Mm. Okay po, so yun. Uh, gagawa na lang natin ulit to ng, bibigyan ko kayo ng update, gagawa tayo ng video dito para ma-assist ko sila ng maayos, mapakain natin ng maayos, no? Uh, yun, maraming marami pong salamat sa inyong lahat sa tunay na suporta. So sana po tong video na to maging magandang halimbawa to, maging aral to, no, sa ating lahat. And then sana mabigyan natin ng pansin tong mga ganitong klaseng nilalang, no? Mabigyan natin sila ng kahalagahan. So yun po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. This is Exotic Pilipinas. God bless you all.